Dito na po tayo. Medyo marami ng pila. Tayo sa likod. Okay. Ang maganda sa maaga, mabilis matapos. Pero, ito na po nangyari, no? Binigyan na po tayo ng meter base. Ito pong meter base na to, i-install po ng sarili naming electrician, which is si contractor na po bahala. So, oras na ma-install to, kailangan ho ulit namin either pumunta dito sa opisina, tumawag sa hotline nila, or sabihin online na na-install na tong meter base. So, pag na-install na tong meter base at na-inform na natin si Meralco, that's the time meron silang final inspection. So, yung final inspection, 2 to 3 working days. So, oras na na-inspect nila at in-approve nila yung in-install ni electrician, kailangan mo ulit bumalik dito para ipasa na lahat ng mga final requirements plus bill deposit. So, nilagay nila yung bill deposit ko nasa 3,000 pesos mahigit, no? So, after mong magbayad ng bill deposit, doon na tayo magkakaroon ng contract with Meralco. So, yon, tuloy-tuloy na yon. Kakabitan na nila ng tunay na meter base and, ay, tunay na meter base. Kakabitan na nila lahat ng kailangan, no? Para doon na yung usual metro mo ng kuryente and supply ng kuryente. So, yun. Marami pa palang proseso. Akala ko medyo patapos na tayo. So, okay. Okay. Dito naman tayo sa Maynilad office. Nakapila tayo kasi magbubukas pa lang. 8 o'clock ang bukas. Napaaga tayo sa Meralco matapos ngayon. Asikasuhin naman natin yung Maynilad linya kasi 1 week mahigit na wala pang nag-aano, wala pang nagche-check, wala pang nag-i-inspect. So magpo-follow up tayo. Ewan natin ano nangyari, no? So ito, sarado pa, nakababa pa yung roller. Okay, pila tayo. Pangatlo tayo sa pila. Waiting tayo.
Okay. Sundo time naman tayo kay Pixar. Mga ano sila this week, no? Puro school activity. So parang wala silang mga classroom ano, no, subjects. Puro pupunta silang gym, may gagawing activity, siguro may mga iba't ibang klaseng events ang nangyayari sa loob. So yun. And then kanina pala, no, yung pagpila natin sa Maynilad, isa lang ang ginawa nila. Binigyan na naman tayo ng isang contact number kasi doon tayo dapat mag-follow up, hindi sa kanila. So napakagaling lang. <laughs> Okay. So after kong sunduin si Pixar, diretso po kami ng SM and then mag-workout po ako. So after ko mag-workout, kakain po ulit kami. So i-check natin. Okay. Ito yung mga nag-aabang na. Oh, yeah. Oh, there's Pixar. Hello. Sir, restroom? Are you going to the restroom? Oh, sige. Let's go. Okay. Gym time. So ano pala ngayon, no? Binago na po yung oras ng mall hours dito po sa Manila, sa NCR. Instead na 10 o'clock na po yung bukas ng mostly ng mga malls, ginawa na pong 11 ng umaga. Tapos yung closing hours naman, inextend din po. Instead na 9 PM ang closing, ginawa yatang 10 or 11. Iko-confirm po natin kung 10 or 11 po ang closing. Pero ganun po yung ginawa para po mag-give way sa traffic po sa labas, no? Kasi pag yung usual mall hours, wait, wait, Pixar. Kasi po pag usual mall hours, minsan po nasasabay po sa rush hour, no? Mas lalong nagiging traffic sa mga main roads. So yun po yung reason kung bakit pinalitan nila yung mall hours due itong holiday season. So papunta na po kami ng gym para mag-workout. Here. On my side.
This one. Kuya?
Yes, sir.
Anong oras na yung ano ng mall?
May ang bagong schedule natin, sir.
Ah, ito na pala. Oh, hanggang 10 na. Ayan. Para ano. Ito. Thank you, sir. Morning. Salamat.
Pinayan na yun na nga yung partner ko.
Hanggang 10 p.m. Ito ulit yung schedule. Ayan. So, 11 to 10. Ayun, para mag-giveaway ulit sa, parang ginawa po nga nila yon para po hindi masyadong congested ang traffic sa labas. Though, traffic naman always. <laughs> Pero kahit pa paano makakatulong, di ba? Ayun. Okay, let's go. Ay. Okay, salamat. Okay. Let's go. Okay, workout done ulit. So, may papagawa lang ako dito sa phone. Itong gamit kong phone mismo. Yung tempered glass niya na nilalagay sa ano, may onting basag sa dulo. Parang nag-create na siya ng maliit na bubog. Medyo delikado siya pag natamaan ng daliri ko. Parang pwede ako masugat. So, ipapapalit natin. And nagpapalit na ako before nun eh. Parang it cost 100 pesos lang. Salamat. So, meron naman dito sa mga gadget shop ng SM. Dito ang punta namin and then magla-lunch na kami. So, you go ahead. Bag inspection.
Okay, tapos na po. Nalagyan na ng tempered glass. So, safe na ulit. Hindi na nakakatibo. So, ngayon, hanap kami ng food to eat. Where are you going? Lunch ha? Lunch. <laughs> Don't trick me. Look at me. Ay, ay, ay. <laughs> Lunch ha? Hindi yan. Dito pa ako dadala, no? Ah, you want Burger King. Okay. Magla-lunch kami sa Banh Mi. Kakainin niya to. Tapos ako, yung sandwich sa Banh Mi. This one. Hmm? Drinks? We're gonna look at drinks, okay? Okay, ito. Ito yung in-order natin. Wagyu Tapa. Full 289 yung meal. Ay, may piso pa ako. Sige. Let's buy lemonade. You want? For your drinks? Okay. Balikan ko ah. Let's go. Dumating na po yung order ko. Ito na yung Wagyu Tapa sandwich and Vietnamese iced coffee. So, combo meal po ito. Yan. Yan, mag-workout. Ito, binihisan ko ulit.
At ako'y naka-ready na. Naantay namin si Papa, si Utol, and asawa niya. Pupunta kami ng, hulaan nyo. <laughs> Hulaan nyo. SM San Pedro. So, first time dadalhin ko si Papa doon para makita niya yung Takoyadon and matikman niya yung products natin. Pero sa pagkakaalala ko, natikman niya na before eh, yung ano, tawag doon. Yung nag-iikot-ikot kami sa mga iba't ibang Takoyadon, no, bago kami nag-franchise. Or, oo, bago itinayo yung sa San Pedro. Nakatikim na siya ng takoyaki. Pero yung ibang products hindi pa. And then first time niya today para makita yung store. Kasi po, today lang din siya bumalik galing Taipei. And matagal ulit siya dito hanggang Pasko, hanggang next year. So hindi ko alam, mag-uusap pa kami mamaya kung anong mga plano niya, kailan siya babalik dito sa Pasko. Pero ang isa lang ang sure, ilang araw lang siya dito sa Las Piñas at babalik ulit siya sa Bicol. Ayun. So ito yung pagkakataon maipakita natin sa kanya yung SM San Pedro and also, pinaka-importante, si Takoyadon. So, si Tins pinag-iisip ko kanina eh kung gusto niya bang sumama o hindi. Pero mas pinili niya ang health is wealth.
Yeah.
Yes. So, actually, ano eh, paalis na kami lahat. Tawag doon. See you later. Okay, nandito na sila. Go. Go. Oh, yeah.
Wow!
Nasa sila?
Alin?
Sila Mark.
Hindi na kaya yung parada ni Papa.
Pa! Nakausli yung buntot mo. Baka sumabit. Nasa sila Mark?
Hindi, aalis naman tayo. Kasi ba oh, hindi, kasi ito baka tamaan.
Ah, gagamitin natin.
Ay.
Oh, ayan si Papa. <laughs>
We go to San Pedro?
SM San Pedro.
Mm.
We go to...
Okay, nasama ko rin sila sa <laughs> SM San Pedro. Yan. Okay? Wait, let's wait for them.
Ako hindi naman tayo nakawin eh. Kasi nakalag eh. Kahit anong gawin mo Kanila naka-on yan. Kasi nakalock na yan. Hindi mo na mabubuksan yan.
Ah, yun pa yung lock?
Ang tibay ng baterya ko. 2020 pa yan. Ang lakas pa.
Ilang? 3 years na? 4 4 years?
3 years, magpo 4 years na.
Sila. Dito tayo, Miggy. Pwede dyan. Ayan na, food court na.
Palagay ko, ano to, itong gyudon.
Ha?
Ito.
Gyudon sa'yo.
Oh. Ano yan, beef?
Sige. Beep. Sige, pwede na kami umorder dyan.
Oh, sige na, order na kami. Sa akin yung gyudon, saka chicken teriyaki.
Oo. Yung gyudon daw ba gusto mo may kasamang itlog? O wala?
Lagyan mo na.
Oo.
At saka yung chicken teriyaki.
Chicken teriyaki.
O, meron na kami ni Mark.
Tas Mark.
Ako, creamy bacon udon.
Oo.
Tsaka beef and chicken teriyaki.
Akin ano, pork katsudon. Yun lang, iced tea o drinks, wala? Sa iba?
Drinks tayo.
Hindi ako, mag-iced tea ako.
Iced tea ako.
Iced tea?
Iced tea.
Tatlong iced tea. Kayo hindi? Oh, tatlong iced tea.
Water lang, water.
Oh. Dumating na yung order. Ito yung sa akin. Pa, kain na tayo. Ay, drinks nyo. Ay, yung pala. Ano, Mark? Kamusta? Walang biro?
Walang carbonara.
Okay. Yan. Naghalo-halo kami.